Noong unang panahon, panahon pa ng Hapon, ay ng Koreano pala, may isang magkaibigan na nanililbihan sa palasyo. Madalas ay nagkukwentuhan sila kapag tapos na ang kanilang mga tungkulin. At ang madalas nilang pinagkukwentuhan ay ang kanilang mga kinain, kung gaano kadami at kung gaano sila kasiba. Nagpapayabangan pa silang dalawa kung sino ang mas madaming nakain. Eh parehas lang naman silang masiba. Dahil nga sa may kalayuan ng palasyo, pahirapan silang lumabas para bumili ng mga kailangan. Medyo malayo ang mga tindahan.
Hoy, hoy, hoy! Gising, gising! Hinahanap ka ng mahal na hari. Bakit ka natutulog dyan?
Ano ba yun?
May kailangan siya sa'yo, bilisan mo!
Istorbo naman eh. Natutulog yung tao eh. Grabe naman.
Ang hindi alam ng kawal na si Junjun Mo ay si Tab at Choi naman talaga ang inuutusan ng mahal na hari upang mamalengke. Dahil nga sa may kalayuan ng tindahan, kaya tinatamad si Tab at Choi na mamalengke. At inutusan niya si Junjun Mo na siya na lamang ang mamalengke. Pero ayaw pumayag ni Junjun Mo na maisahan siya ni Taba Choi. Kaya hinahanap niya si Taba Choi para siya talaga ang bumili ng ipinabibili ng mahal na hari.
Oh, grabe naman talaga si Taba Choy. Talagang may katamadang taglay. Ako pa talaga ang inutusan. Grabe ka naman, Taba Choy. Sabi mo, inuutusan ako ng mahal na hari.
Ikaw naman talaga ang inuutusan niya.
Bakit ba kasi ang tamad-tamad mo? Ikaw na. Sige na.
Ikaw na, ikaw na, sige na.
O M G, what's this?
Marami pa akong ibang ginagawa. Sige na. Ang kulit-kulit mo naman eh.
Ikaw na.
Walang ka naman eh.
Hindi, hindi, hindi.
Sige na.
Hindi, hindi, hindi.
Lumakad ka na. Mapapagalitan tayo parehas eh.
Ayoko nga.
Ah, talagang may pagtatago ka pa dyan ha? Bakit ba ayaw mo sumunod? Ang tigas-tigas ang ulo mo.
Eh, alam mo naman ang layo-layo ng tindahan eh.
Eh, ang dami ko rin naman ginagawa. Kaya pakiusap, sundin mo na ang utos ng mahal na hari.
Bakit pa kasi hindi ka mapakisuyuan?
Aba, syempre naman, marami rin ako ibang gawain. Kapag hindi ka pa sumunod, isusumbong kita sa mahal na hari.
<laughs> Magsumbong ka, sige, magsumbong ka. <laughs>
Hindi ka ba talaga mapapakiusapan? Kanina pa ako napapagod sa'yo, ha?
Kahit ano sabihin mo, hindi hindi kita susundin.
Naku, sinasabi ko sa'yo, pag nalaman to ng mahal na hari na hanggang ngayon nandito ka pa, malalagot ka.
Ay nako, ewan ko sa'yo.
Mas ewan ko sa'yo.
<laughs> Bahala ka. Ay nako, bakit ko ba siya susundin? Eh sarap-sarap kaya ng buhay ko dito sa palasyo. Pagala-gala lang, tapos mamaya kakain na naman. <laughs> Konting lakad-lakad lang, kunwari busy-busy iha, nagpapatunaw ng kinain, tapos mamaya kakain na naman. <laughs> Mas masarap kaya palakad-lakad lang, nagpapagutom lang, tapos mamaya mag-iisip na naman ng masarap na kakainin. <laughs> O tapos akyat manaog sa hagdan para mas maraming makain. <laughs> Ang sarap ng buhay dito sa palasyo. <laughs> Ayan na naman si Tabachoy, nagpapagutom lang yan.
Hello, Tabachoy.
Hello sa inyo mga tsaka. <laughs> Naku, si Tabachoy, nagpapagutom na naman.
Oo nga.
Kapal ang mukha.
Naku, dito ka lang pala, kanina pa kita hinahanap.
Bakit hanggang ngayon hindi ka pa rin bumibili?
Ikaw na kasi, please.
Ikaw na kaya?
Alam mo, hindi tayo matatapos dito eh. Ang kulit mo.
Kung kanina ka pa bumili, nakabalik ka na. Kulit-kulit mo din eh.
Hala, kulit mo naman eh. Sabi ko sa'yo, dami kong ibang ginagawa.
<laughs> Huwag ka na magalit.
Para kang tanga eh.
<laughs> O M G, nag-text na naman sweetheart ko. <laughs>
Kaya naman pala hindi ka mautusan, nandito ka lang palagi nakiki-wifi.
Pwede ba tigilan mo ako? Busy ako.
Kung hindi ka pa susunod, isusumbong talaga kita sa malari.
Ay nako, sweetheart. Huwag mo na nga intindihin tong kasama ko.
Sige na, bilisan mo na.
Ang kulit-kulit niya.
Malilintikan tayo nito parehas eh. Ang kulit mo talaga.
Ay nako, kahit anong gawin mo dyan, hindi kita susundin. Busy ako. Ikaw na lang gumawa.
Ikaw na! Akin na yung cellphone na yan! Akin na yan!
Tigilan mo ako!
Ay naku, grabe na talaga yung ugali mo. Nakakasuka ka na.
<laughs> Grabe ka naman. Nagsiselfone lang yung tao. May pagsusumbong ka pa talaga.
Aba, syempre naman, yung mga gawain mo, ipapasa mo pa sa akin. Kung di ka ba naman dyan.
Ay nako, ewan ko sa'yo. <laughs>
Alam mo, para mas maganda, tayo na lang dalawa ang bumili.
Naku, inuuto mo pa ako. Huwag mo na akong isahan.
Anong inuuto? Eh, ikaw nga itong inuutusan ng mahal na hari, di ba?
<laughs> Ay, oo nga pala. <laughs> Tanga ko din eh, no? <laughs>
O ngayon, tatawa-tawa ka na lang dyan. <laughs>
O sige na nga, ang kulit-kulit mo din eh.
At ayan sa wakas, sa haba-haba ng pagtatalo namin dalawa, nagkaisa kami bumili ng suka.
<laughs> Ay, nako. Magpasalamat kasi namahan kita.
Bakit ka ba tawa ng tawa? Para kang tanga.
Haha, ba syempre, first time kong bibili ng suka.
Ay naku, para akong may kasama dito Luka. Tawa siya ng tawa, ibibili lang naman kami ng suka.
<laughs> Suka lang pala, hindi mo pa kayang bumili mag-isa?
Aba syempre, kawain mo yun eh, buti nga sinamahan kita. Dapat nga magpasalamat ka.
<laughs> O, di ba sinamahan na nga kita?
Sana naman sa susunod pag ikaw inuutusan, ikaw na lang yung bumili. Kasi niistorbo mo yung pamamahinga ko eh.
Okay, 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 okay. Sige, okay, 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 okay.
Huh, okay-okay ka lang dyan tapos hindi.
At dito nga nagtatapos ang kwento ni Junjun Mo at ni Taba Choi. Nagkasundo silang dalawa na sa tuwing may iuutos ang mahal na hari ay sila na lamang dalawa ang bibili. Total naman, pareha silang mahilig magpatama sa oras at pareha silang mahilig kumain ng kumain. At ngayon nga ay nagkasundo sila sa kanilang bagong libangan, ang maglakad ng maglakad at magpagutom ng magpagutom. Ang sarap talaga ng buhay ni Junjun Mo at ni Taba Choi. Kain, tulog, gala. Sana all!